It's lunchtime, twelve oh seven. Ayan. Tayo po'y magla-lunch na. Kaninang umaga, nag-juice lang ako. Ayan. Ito ang ating lunch for today. Itong pudding na ginawa ko, tsaka yung ano, binili kong Chinese food kahapon. Itong isa, uubos na. Ayan. Naramdaman ko na yung gutom ko, guys. Kain na po tayo. Ang ating dressing. Ang ating dressing. Tsaka yogurt. Ayan. Ayan ang yogurt. Ay, pudding. Hmm. Yaman, no? Sarap ng dressing. Kino-combine ko yung mustard tsaka ketchup and mayonnaise. Pork barbecue. Mga tana pong abakan. Yes, let's go eat. Saging.